Nararamdaman mo dahil mahal mo siya?
Ikaw nagsabi nun eh!
Eh kasi noon pa yun eh.
Hindi ako naniniwala.
Bago na to oh. Bago na to.
Ano pinagkaiba ng bago sa ngayon?
Di ba dumaan na si Rani? Dumaan na si Rani?
Kahit na.
Oh, bumalik ka lang sa kanya kasi nga oh, hindi nag-workout yung sa inyo ni
Yung. Huwag mong
Alam
Rani.
sabihin yan sa akin, bakla.
mo kung bakit?
Huwag mong sabihin sa akin na bumabalik ako sa'yo dahil wala si Randy Boy, dahil magkaiba yon.
Oo. Eh di sana, hindi na ngayon ganyan sitwasyon
Alam mo
Ano ba meron kami?
nyo.
Ano bang meron kami?
Oh, magkaibigan
kung bakit?
Meron ba?
kayo, di ba? Pero ang sagot mo, ang sabi mo sa amin, mahal mo siya, di ba?
Meron. Teka lang, teka lang. Magkaiba. Hindi, eh, sobra to eh. Sobra to makapagsalita.
Hindi sa mahal.
Bakit? Hindi. Gio, sabihin mo ka sa akin, anong alam mo sa pagmamahal?
Kasi inamin mo sa amin na mahal mo siya.
Anong alam mo? Totoo yun!
Oh, kaya nga, pero bago mo siya minahal, nangyari sa inyo ni Rani, di ba?
Totoo yun! Totoo yun! Ay, sobra! Hindi yan! Hindi totoo yung sinasabi mo dahil bago ko minahal si Randy Boy, minahal ko siya.
Oh. Oh, kaya nga.
O kaya nga, anong pinubunto mo?
So, ibig sabihin, naging kayo ni Rani, pas mahal mo rin siya?
Anong pinubunto mo? Bakit hindi? Bakit hindi? Bakit hindi mo sasabihin sa akin yon?
O, di sana hindi naging kayo ni Rani.
Hindi totoo yung sinasabi mo.
Oh.
Hindi totoo yung sinasabi mo, bakla. Kasi ikaw, ang gusto mong sabihin, lahat kasi sa'yo ganyan, maliwanag lang kasi gusto mo lahat malinaw eh. Hindi lahat ng bagay, bakla, malinaw. Tatandaan mo yan. May mga bagay, hindi.
Isa lang ang sinasabi ko sa'yo.
Ano? Ano yon?
Kung hindi mo kayang i-let go yung nakaraan, itigil niyo yung meron kayo.
Ay, sinasabi ko sa kanya yon. Sinasabi ko sa kanya yon.
O, itigil niyo yan. Okay ka, wala tayong pag-uusapan.
Ano sabi niya sa akin? Ano sabi mo sa akin? Ano sabi mo sa akin? Sabihin mo sa kanya ngayon yon. Ngayon!
Sumugal ako sa'yo hanggat maano ko.
Ano?
Ano, ano?
Talk to my lawyer.
Sumugal ako sa kanya.
Sumusugal ka.
Oo.
Ah, naintindihan ko yun. Kasi siya yan eh.
Ay, ako to! Ba't hindi mo ako maintindihan ngayon?
Oh.
Bakit siya naiintindihan mo ako hindi?
Kasi ang pinag-uusapan natin, kasi sa inyong dalawa, eh kayo hindi makapag-let go ng nangyari noon.
Ano? Ako lang yon, hindi siya. Ako lang yon.
Oh, kaya nga eh, anong sinasabi ko sa'yo, di ba?
Ako lang yon.
I-let go mo yung nakaraan
Para mag-work out.
Paano kung hindi nga?
para makamove on kayo.
Paano kung hindi nga?
Eh di walang kayo!
Ay, di sana nga, wala na
Walang kayo!
Ay, yun ang sinasabi ko sa kanya ngayon, di ba?
ngayon. Leche.
Walang kayo!
Di ba? Sabihin mo! Sabihin mo!
Alam,
Nagigigil ako. Sabihin mo!
Yun lang yun eh. Tama ako, hindi.
Sabihin mo!
Ano ba gusto mong sabihin ko?
Ewan ko sa'yo!
Kung di ka
Sabihin mo!
hindi.
makapag-let go, itigil niyo yung ngayon.
Yes! That's it!
Di ba?
Rona!
Kasi walang mangyayari.
Kasi, no.
Magpapaikot-ikot lang kayo.
Exactly, di ba? Oh, it's a question of, bakit ka nandyan?
Kasi sinasabi niyo yan, kasi alam niyo kung bakit? Alam niyo kung bakit?
Naintindihan ka namin.
Lagi niyo sinasabi yung mga hindi.
No, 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 no.
No, intindihin niyo ako.
Ano lighter?
Lagi niyo sinasabi yung mga
Yeah, go.
Tinapon mo.
positive thinking niyo eh. It's not about fairy tales anymore. Di ba? It's not about that anymore.
Yes, yes, yes. Of course. Of course, of course.
It's not, it's about how you've been hurt before.
Tinapon mo, Gio.
Di ba?
Yes, yes.
At alam ko, sinasabi niyo sa akin,
Di gumaganti ka nga.
No, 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 no.
anong paghihiganti? Kung naghihiganti ako, wala ako ngayon dito.
No, no, no.
O,
Di ba?
No, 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 no.
eh bakit ka nandyan ngayon kung di ka makapag-let go ng nangyari noon?
Hindi, eto yun eh. Eto yun.
Hindi, hindi naman ganun kadali yon. Kung ikaw ganun kadali sa'yo yon, sa akin hindi.
Eto ngayon.
Dahil hindi ka naman nasaktan eh, ako eh.
Eto.
Kung dumating sa'yo yung pagkakataon na yon, hindi ka magiging ganyan, bakla.
Eto ngayon. Eto ngayon yun.
Kaya wag mong sabihin sa akin yan, na lahat ng bagay nakukuha sa pagkalimot dahil hindi ganun kadali yon.
Eh, ang tagal-tagal na noon. Hindi ka makamove on.
Ang tagal, hindi,
Hindi,
Ano
it's not about the
makinig.
ba?
time, bakla. It's about, hindi dahil
Makinig ka muna.
Makinig ka, makinig ka, makinig
sa,
Hindi, makinig.
ka.
hindi, ano, ikaw kasi, Gio, gusto mo lagi kang paniniwalaan eh.
Hindi, makinig. Hindi, makinig kasi. Hindi, makinig.
Bakit hindi mo try intindihin yung mga tao nasa paligid mo?
Hindi, ano, wag mo personalin.
No. Hindi ko pinapersonal.
Oo. Hindi, hindi, hindi.
Hindi ko pinapersonal. Kasi laging ang sinasabi niya lagi sa akin, kalimutan ko.
Hindi, makinig ka sa akin.
Ganon kadali sa'yo kasi hindi mo nararamdaman.
Eh, gano'n naman talaga dapat eh. Kasi noon pa yun.
Lahat naman ng dapat tama?
Eh, dapat!
Hoy! Hindi ako naniniwala sa'yo.
Dapat na kasi noon pa yun. Oh.
Hindi, hindi.
Hindi, makinig ka sa akin.
Hindi ako
Ay, walang mangyayari
Hindi,
naniniwala sa'yo.
sa'yo.
ako makinig ka.
Bakit sa'yo?
Forever ka lang magiging bitter.
Ayaw niyo makinig sa
Bakit sa'yo?
Forever
Hindi ako
akin.
ka lang magiging bitter, te.
naniniwala sa'yo. Hindi ako naniniwala sa
Hindi, makinig kayo sa akin.
Kung hindi mo kayang mag-let go na
sinasabi mo.
Hindi, makinig sa akin, Rona.
nangyari noon, walang mangyayari sa'yo.
Hindi ako naniniwala dyan sa sinasabi mo.
Hindi, makinig ka sa akin. Eto lang ah.
Pagsalita yun si Iman.
Hindi ako naniniwala sa'yo. Kasi sinasabi mo yan kasi hindi mo nararamdaman.
Hindi, makinig.
Kung dumating sa buhay mo yung
The more nga na mas alam ko eh, kasi hindi mo ako nakakaramdam eh.
Ay!
Ako yung nakakakita ng nangyayari eh.
Nakakaloka ka, bakla! Dahil hindi mo nararamdaman kaya ganyan ka, nakakapagsalita ka. Di ba laging sinasabi ng mga tao, kung ikaw nakakaramdam, hindi madaling mag-move on kasi ikaw ang nakakaramdam. Kaya madaling sabihin sa
Pero ang
Oo.
ibang tao na ganyan
sinasabi ko, ang
Kaya nga
ka.
tagal na.
lang, kasi kung nandyan
Hindi,
Ang tagal na.
ka, what's the use na, di ba, ang naalala mo yung huli pa rin.
it's not about the time anymore, bakla. Hindi yon. Hindi naghihilang sugat sa napakatagal na panahon. Tandaan mo yan. Hindi ganun yon.
Yun nga.
Hindi ganun yon, bakla.
Eh, di let go.
Hindi
Umalis
And hindi yun sa
ganun.
ka, huwag ka dyan.
ano eh, hindi yun sa hindi pinakinggan eh.
Ba't nandyan ka?
Pinakinggan ko siya.
Di ba?
Ang sinasabi ko lang, mag-move on tayo.
Oh.
'Di ba? Noon pa yun eh.
Eto, teka lang,
Anong mahirap intindihin doon?
Hindi ako, sorry ah, ngayon ako di mag-agree sa inyo.
teka lang, teka lang. Ako muna, ako muna.
Hindi.
Hindi, ako muna.
Hindi na kahit anong sabihin mo, Apollo, hindi.
Hindi pa nagsasalita. Hindi pa nagsasalita.
Hindi. Hindi talaga.
Hindi pa nagsasalita. Okay.
Ano sasabihin mo?
Eto nga, makinig ka.
Na ganun din kapares niya?
No, no, no. Makinig ka muna. Di ba?
Of course not. Kasi you don't know how I felt that time. You don't know.
Kaya kami nandito.
You don't know.
Of course! Kaya kami nandito eh.
You know? Kaya wag yung sabihin sa akin na alam yung nararamdaman ko dahil hindi. Di ba? Kung ano yung burden.
Ando na nga tayo eh. Masakit yung naramdaman mo eh, masakit.
Oh.
Pero noon pa yun na. Noon pa yun.
Sinasabi mo kasi noon, it's not about time eh. Yung hurt na naramdaman mo, yun yun. Yun yun.
Ayun na ngayon. Ito ha. O sige, sinasabi mo yan.
Yun yun.
Iintindihin kita. Masakit. Sobrang sakit. Putang inang masakit.
Oh, totoo.
Pero ang tanong ko nga, bakit nandito ka ngayon?
Yun ang sinasabi.
Ano ba meron tayo ngayon? Sabihin mo nga sa akin. Ako ba?
Magkakaibigan tayo.
Oh, totoo.
Teka lang. Oo, teka lang.
Ako ba nakipagrelasyon sa kanya?
Magkakaibigan tayo. Pero ano sabi mo sa amin?
Diba? Ano?
Mahal mo siya.
Oo! Alam niya yon.
O, ang sa akin
Pero,
lang, kung hindi mo pala siya mahal, kung hindi ka makapag-move on sa nakaraan, sana hindi mo na siya minahal ngayon.
hindi naman nawala yun eh. Diba? Kahit naman sa isang tao, kahit nasaktan ka ng sobra-sobra, hindi naman basta-basta mawawala yung pagmamahal na yun eh. Hindi ka kasi nakaranas ng ganong pagmamahal.
O, anong sagot ko dyan?
Pakinggan nyo kasi ako! Gusto ko magsalita!
Anong sagot ko dyan? Anong sagot ko sa'yo?
Ang sagot mo?
Di ba? Pag-usapan nyo. Di ba?
Pinag-usapan na namin eh.
Magkita kayo halfway para makapag-move on ka, makapag-move on kayong dalawa.
Kaya nga sinabi ko sa kanya, teka lang. Kaya sinabi ko sa kanya, maghintay ka kung kailan ko maibibigay sa'yo yung buong buo ko.
Oh.
Ano sabi niya sa akin? Na, eto na ako ngayon. Ano ba bang gusto mo? Sabi ko, antayin mo ko dahil hindi pa ako tapos. Antayin mo akong ibigay ko yung buong buo sa'yo para masabi ko sa'yo na buong buo kong ibibigay ko yung sarili ko sa'yo dahil wala na lahat ng sakit. Di ba?
Eh, it wouldn't help. Promise, it wouldn't help.
Kaya nga eh. Yun yung sinasabi namin.
Yung sinasabi mo, it wouldn't help.
Na hindi makakatulong yung palagi mong pag-iisipan yung nakaraan.
Hindi makakatulong yan. Yes!
Kasi tapos na yun eh.
Yung binabang, hindi, hindi.
Kasi alam mo, ito lang ha.
Go.
Kung iniisip mo, kaaway ka namin, diyan sa nangyayari mo, no, hindi yon.
No, I'm not saying that.
Ang sa akin lang, ang sa akin na, ang gusto ko,
Hindi ko sinasabi yon. Hindi ko, kayo, mahal ko kayo. Alam nyo yan, bakla. Ang sinasabi ko, intindihin nyo ko.
mag-workout yun sa inyo.
Yun lang yun eh.
Mag-workout yun sa inyo.
Alam mo, naiintindihan ka namin.
Kaya lang ang sa akin, hindi yan mag-workout eh.
<clears throat> Oo.
Kung hindi ka makakapag-move on sa nangyari noon.
Hindi ganun kadali.
Yun nga eh.
Oo, wala akong sinasabi.
Hindi ganun kadali.
Alam namin yon.
Wala akong sinasabi na gawin mo yan ngayon.
Hindi ganun kadali yon.
Wala akong sinasabi gawin mo yan ngayon.
Hindi ganun kadali yon.
Pero ang gusto ko lang kasi, ang gusto ko ma-realize mo, i-let go mo. I-let go mo.
Hindi ganon. Hindi, di ba, yun ang sinasabi ko sa kanya. Kung minamadali mo ko, hindi ko kayang ibigay sa'yo.
And wait, mali yung ginagawa mo, nakipag-usap ka sa kanya.
Why?
Mali yun. 'Di ba? Bago ka makipag-usap sa kanya, sabihin mo mahal mo siya o mahal mo siya sa amin, sabihin mo, mag-move on ka muna.
Siguraduhin mo na naka-move on ka na.
Yes! Bago mo gawin yan.
Bago mo sabihin mahal mo siya.
Alam mo, ganito yun eh.
Oh, go. Ano ba yan?
Apollo eh.
Go.
Di ba sinabi ko naman sa inyo na hindi naman nawala yung pagmamahal ko dyan sa leche na yan?
Na? And that is wrong. Mali yun.
Why?
Hindi part yun eh. Ikaw nasaktan, walang pagmamahal, alisin mo yun. The only way na mamahalin mo siya.
Paano ko maaalis yon?
Ha?
Paano mo tutukan yung sarili mo na alisin yon? Sige nga.
Yung?
Paano mo tutukan alisin yung pagmamahal na yon?
Oh, eto ngayon, teka lang ha, eto ngayon yung binabanggit namin sa'yo, yung ginagawa mo, mali yan.
Sige nga. Ay, anong dapat?
So, teka lang. Mabilis na tanong lang. So, ibig sabihin, yung kung ano may nangyari sa inyo ni Rani, mali?
Hindi mali yun. Hindi mali yun. Di ba naniniwala kayo sa isang tao? Di ba naniniwala ba kayo na sa isang tao na andun yung pagmamahal mo? Parang andoon na yun eh.
Oo, hindi.
Andoon na yun.
Naiintindihan kita na. Hindi ganun kadali mag-move on. Oo, naiintindihan kita doon. Kaya lang kasi, ang sitwasyon mo kasi na, nangyari yan sa inyo noon. Dumating si Rani, tapos ito kayo ngayon. Kaya lang, oo nga.
Pero, Gio, paulit-ulit yun eh.
Kaya nga, ang gusto ko ngayon maintindihan, so ibig sabihin, para sa'yo, mali yung nangyari sa inyo ni Rani kasi hindi,
Paulit-ulit yun. Hindi lang naman isang beses yun eh. Ganito, ganito,
Videoan mo.
bakit ano eh,
Ako
ganito,
bakit,
na.
ganito. Paliwanagan ko kayo, ganito.
Okay, go.
Nung time, nung wala si Rani Boy sa buhay ko, andyan siya eh.
Wow. Refreshing.
Nagkikita kami, nag-sex nga kami, di ba?
Ay, nung wala si
Nag-sex nga kami. Sinabi ko sa kanya na nakaplano yung buhay ko.
inang,
Sabi ko sa kanya na nanangako ko kay Rani Boy na pagdating,
ito ka nga, gusto ko ito maintindihan eh. Dito ka, dito ka.
ayoko, naiinis ako sa'yo. Ngayon, gusto ko ba kailangan,
kala ko ba ano?
Oo nga, dito ka nga.
kailangan mo kasi,
Gusto ko ito maintindihan.
Alisin niyo yung init sa katawan.
kailangan mo, kailangan mo.
Hindi, wag mo kasi isipin
Sige na, huwag na kayo
Hindi yun eh.
na hindi kita maintindihan.
mag-away.
No.
Hindi yun.
No, ang sinasabi ko sa inyo, nasaktan ako eh, hindi naman kayo.
Intindihan lang.
Sana maisip niyo man lang yung sakit na naranasan ko.
Ano na tayo?
Na sana maisip niyo na kaya ako nag-jump into another relationship. It's because nasaktan ako ng sobra-sobra na doon sa tao na yun, nakakita ako ng appreciation. Doon sa tao na yun, nakakita ko na mahal ako. Bakit, Gio? Masama bang, parang, Masama bang mangarap naman na mahalin ako? Na kagaya ng pagmamahal ko sa kanya na hindi ko naranasan na mahalin niya ako pabalik.
Hindi masama yun.
Hindi, alam mo,
Hindi masama yun.
Hindi.
kung ba't ako nasasaktan? Kasi ayoko kasing isipin mo na,
Yan. Na maranasan ko man lang.
ang tagal natin magbarkada eh. Parang, alam mo yun,
Totoo yun. Sana naisip mo, Gio. Nakita mo ko kung paano ko nasaktan. Salita ba ako?
nakita ko yun. Ang ayoko lang kasi na ang tagal na, ba't hindi ka makapag-move on?
Nagsalita ba ako? Hindi ako nagsalita, di ba? Dahil sobrang sakit na hanggang ngayon daladala ko. Hanggang ngayon, na parang feeling ko ngayon nagde-date ako. Na ngayon may nakaka-appreciate sa akin. Na dati binigay ko sa kanya lahat na meron ako. Na lahat inano ko para sa kanya. Ano ginawa niya sa akin? Paulit-ulit niya akong sinaktan. Paulit-ulit niya akong pinagpalit sa iba. Diba? Gaano kasakit sa akin yun na pagbabalik niya sa akin, bumabalik pa rin ako sa kanya. Knowing na someday, somewhere, na mamahalin mo ako kapares ng pagmamahal ko sa'yo. Pero ano nangyari? Sa tuwing makakita siya ng mas maganda sa akin, na mas okay sa akin, ano nangyayari? Iniiwan niya ako parang basura. Anong-anong mararamdaman mo na may isang tao na nagmamahal sa'yo na willing ka na tanggapin ka na kahit ano ka pa, na willing ibigay sa'yo lahat na hindi niya kayang ibigay. Alam mo ba yon? Siya yung nagpasakit sa akin na sobra-sobra, kaya ako ganito ngayon. Siya yung nagparanas sa akin ng mga sakit na hindi ko makakalimutan na paulit-ulit niyang ginawa sa akin. Ngayon, paano mo sasabihin sa akin na kahit turuan ko yung sarili ko, na mahal ko pa rin siya hanggang ngayon, hindi ko siya matanggap dahil hindi ko maibigay sa kanya yung buong buo ko. Dahil natatakot ako. Natatakot ako na balang araw, baka sakasakaling may dumating ulit sa kanya. Ngayon may anak ako, na ibasura niya ulit ako. Masama bang mag-isip ng para sa akin? Sabihin mo nga sa akin.
Hindi masama yun. Hindi masama yun.
Hindi masama na. Pero alam mo, ang sa akin lang, sana, huwag ka na sumugal dun ulit sa taong yun.
Pero,
Diba? Anong ginagawa ko? Diba sabi ko sa inyo? Kung susugal man ako, sisiguraduhin ko na magiging maayos yung buhay ko.
Kasi ito na, alam mo kung bakit ganito rin yung reaction namin?
Diba?
Kasi sa amin mo mismo sinabi na mahal mo siya.
Totoo.
Kaya lang, ang sa akin lang, kung hindi pala ganun yung sitwasyon, hindi, ang sa akin, kung hindi pala ganun yung sitwasyon, di ba, huwag ka na sumugal ulit sa same na tao.
Kaya nga naiinis ako sa sarili ko. Naiinis ako sa sarili ko kung ba't di ko siya maiwasan.
Di ba? Kasi mas okay pa na sumugal ka sa iba kaysa sa kanya na hindi ka naman pala sure.
Hindi naman. Kasi natatakot ako na kung ano yung meron sa atin ngayon. Sa totoo lang, natatakot ako na pag sinabi ko sa kanya na hindi pa ako makakapagtiwala, na hindi ko pa kaya ibigay sa'yo yung lahat, na baka mawala siya, na kasalanan ko kung bakit siya lumayo. Alam mo yun?
alam nyo,
Hindi, kasi alam mo na, ito ha, ang sa akin, noon okay tayo.
Natatakot ako na, no.
Wala siya. Bakit wala siya? Busy siya kay Joanna eh. Di ba?
No.
Bumalik siya sa atin.
Nag-e-exist siya eh. Nag-e-exist siya eh. Alam niyo yun.
Bumalik siya sa atin. Hindi, ang sa akin, ako, kung hindi ko alam kung yun ang dahilan niya.
Nag-e-exist siya eh.
Pero ang sa akin, Magkakaibigan tayo. Wag niyong gawing dahilan yung nakaraan nyo.
Kasi
Para lang dahil sa nagsasama tayo. Hindi yun ganun.
Gusto ko kasi, Jovan, mawala to eh.
Yung,
Ang tagal kong kinimkim eh. Gusto ko mawala yung ganitong guilt feeling ko eh. Kaya sabi ko sa kanya, maghintay siya na mawala eh.
the only, fuck you, meron
Kasi it's not about time eh. Yung hurt eh. Iba yung hurt na pinagdaanan ko na hindi pwedeng sabihin mong ang tagal-tagal na. Hindi pwede.
Pwedeng itapon kaagad,
Hindi mo naranasan yun eh.
Kasi ang ayun na nga eh.
Hindi mo naranasan na how many times tinurn down ka ng iisang
No.
Naintindihan ko.
tao. Ng
Learning yun
Naintindihan ko.
iisang tao baka lang. Okay lang sana sabihin mo sa akin mag-move on ako kung different people, kung different person.
Pero learning kasi yun. Part yun eh.
Hindi. Same person.
Alam ko naman.
Same person na minahal ko ng buong buo. Same person na minahal ko. Noon pa man. Hanggang ngayon. Inaamin ko, mahal ko siya.
Kasi, eto
The only way to is
Pero alam mo yun?
na.
to let go. Ganun
Hindi eh.
Ang sa akin,
din ako.
Hindi eh.
Ha?
Kaya nag-date ako.
Eh di huwag ka magrelasyon.
kasama natin siya nung time na kasama pa natin si Joanna.
Kasi hanggat di ka na
Relasyon.
Diba? Anong sinasabi mo sa akin noon?
Lakbay mo na talaga. Pwede naman.
Ay, wala na.
Eh di, huwag mo pagpatulan yan.
Tropa na lang. Tropa na lang.
It's because...
So, ang sa akin, sana hindi naka-apekto.
No, that's being fair. Hanggat, learn,
Kasi kapag nakita ano,
Kasi, alam mo yun, andyan ka o wala, kasama natin siya.
Anong gusto mong sabihin? Anong gusto mong sabihin kung bakla na nasasaktan ako?
yun nga ang sinasabi ko eh.
tapos babalik
Sasabihin ko sa'yo na this time, hindi ako nasasaktan.
Learn to control your feelings. Kasi,
This time, pag nakikita ko siya,
Paul,
Kasi, yun na nga eh.
nakasama na iba na pinili niya yon,
hindi ako pwede
Oo nga, eto na.
na hindi niya ako pinaglaban.
magpatuloy kasi nakakasakit.
Eto nga,
hindi siya
Ano yon?
ang hirap kasi, Paul, makinig kayo.
magkakaroon. Eto ah.
Alam mo kung bakit mo nararamdaman yan? Kasi hindi ka naman naging totally honest sa amin eh.
It's because I don't want to make you think.
Kaya nga, kumbaga, ang sa akin, di ba, hindi mo na kami masisisi kung ito yung iisipin namin kasi ito yung sinabi mo sa amin.
Hindi.
Ito yung sitwasyon na isinabi mo sa amin.
Sinasabi ko naman sa kanya yun.
May ibang part
Kaya,
Naman.
kasi na kinikimkim niya na lang.
oo, ano na tayo eh. Ano na tayo na hindi lahat kailangan namin malaman.
Oo.
Pero, yung pinaka-basic lang ng sitwasyon mo, bilang kaibigan, kumbaga, ang sa amin,
Like, hanggang ngayon, hindi ako,
I like you.
nagre-react kami ng ganito na kasi depende sa kung ano yung sinabi mo sa amin.
You don't like it.
Diba? So parang ang sa akin, hindi mo kasi pwedeng iba to sa amin na hindi ka
siya nga eh. Siya nga eh.
Kasi nga, oo.
namin naiintindihan when in fact, hindi mo naman talaga sinabi sa amin yung real score.
Kasi nga kasi ano, lahat, detailed to detailed, diba?
It's because hindi naman, you know, may mga part na, kahit ikaw bakla, may mga part ng buhay mo,
Kumbaga, ito lang yan
Kailangan, oo.
may mga part,
in short. Kung yaan, yung mga sinabi mo ngayon, sinabi mo sa akin noon, naiintindihan kita.
Sinabi mo lahat. Yeah. Mas maintindihan kita.
Hindi nangyari itong diskusyon na to.
Correct. Totoo yan.
kasi nga, sabihin natin, pinoprotektahan
Di ba?
Hinaan mo, Paul.
ko din siya eh. Kasi, alam ko, kasi ngayon,
Alam ko, naiintindihan ko komplikado, hindi ganun kadali. Pero ang bottom line pa rin na, kasi
wag mo niya i-upload, utak mo.
ang sa akin, Alam mo yun, sa amin na kaibigan mo, makita kita na ganyan, nag-iiyak ka. Ngayon nakita na kitang ganyan eh.
Correct.
Una, alam mo, unang-una kay Rani, naghiwalay kayo.
Correct, Rona.
Pangalawa, dahil kay Iman. Pero nung bago dumating si Rani, nung time ng apartment, hindi kita nakita ng ganyan. Hindi ka umiyak ng ganyan.
Kasi ano eh,
So kung bakit ako naapektuhan? Kasi feeling ko, sobrang maling-mali ako. Tapos maririnig ko yung kwento mong yan.
Iba pala.
Di ba? Iba pala kasi sa sinabi mo sa amin.
Na which is meron siyang tinago pa na iba para sa sarili niya.
Di ba? Yun lang yung sinasabi ko, na hindi ako aabot sa ganitong pananaw, sa ganitong point of view, kung kinuwento mo sa akin ng buo.
Kung naikwento mo lahat, mas maintindihan kita. Nagigets ko rin si Rona.
Siguro, nagawa niya rin siguro dahil sa akin na din.
Kasi hindi naman siya magkakaganyan eh.
But just the same, kagaya ng sabi ko kanina, pag-usapan nyo yan, yung
Kasalanan ko rin.
sinabi ko
mga nangyari, ito,
Lahat.
sa kanya, Gio.
Lahat.
pag-usapan nyo yan.
Lahat. Na.
Sinabi ko sa kanya,
Tapos, space muna. Alam mo yun?
si Mama, hingi ako eh.
Tama.
Humingi ako. Pero,
Binibigay ko naman, di ba?
binigay niya na.
Kasi hindi maintindihan naman.
Binibigay ko, di ba? Mahirap, di ba? Binibigay ko sa'yo.